Eh? Eh?
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Totoo talaga yung kasabihan, di mo mapipilit ang ayaw. Ano yan, para lumaki? Pag maliit na, maliit na talaga.
Saint Donnalyn Bartolome, Patron Saint of Labor and Employment, hindi po kami karapat-dapat na magreklamo sa trabaho.
Kaya dapat magsipag tayo, baka magalit si Santa Donnalyn.
Ngunit sa isang post mo lamang ay sisipagin na ako. Tugon po. Saint Donnalyn Bartolome, pray for us.
Saint Donnalyn Bartolome, pray for us.
Pag tamad ka, minus points ka kay Donna.
Angela, bigyan mo akong magandang dahilan kung bakit mo ako binasted.
Ba't binasted ka? Bakit? Bakit nga?
Sinayang mo si kuya.
Hindi ko alam niya eh. I don't know.
Dahil daw sa suot mo. Sarap naman yan. Bigla akong nagutom. Wow! Alam nyo na. Life hacks yan. Ganyan man lamang sa kapwa. <laughs> Grabe, men. Alam nyo nang gagawin nyo, ha? Pag bibili kayo ng pizza. <laughs> Panalo! Bigla akong nagutom, ah. Sarap. <laughs> Salamat sa life hacks. <laughs> Alam ko na ang gagawin ko.
Ikaw na daw yung pag-asa ko, kuya, sabi ng naka-yellow. Pag-asa ko magka-jowa.
Ohoy!
Ano pong bibilhin mo?
Yun!
Yung kulay.
Yung ikaw yung nandyan pero iba ang pinili. Saklap. Iyak na lang ate.
Di ba ako pa? Ako na lang! Ako na lang! Ako na lang!
Huwag mong ipilit yung ayaw sa'yo.
Nagka-boyfriend ka na, Queen?
Opo.
Ah!
Sana all.
Dati, dati. Security guard po siya dito sa amin. Hindi, pero wala na po.
Nice.
Ex
Eh, ilan na naging jowa mo? Tatlo! Lahat sila security guard or...
Opo.
What?
So, lahat ng security guard dyan?
Oo, dito mismo.
Tirador pala to ng security guard eh.
<laughs>
Tapos pinalabas na naman kayo, no? Nung nakaraan sila din yun eh. Yung mga bumibirit tapos pinalabas. <laughs>
May mag-hi ka nga kay Kirby. Ay.
Nako po. Mukhang may masasampal si Mami.
Ang relo mo kung tunay. Anong relo yan?
Gcash.
Ha?
Gcash.
Gcash.
Oo.
Hoy, legit yan. Gcash. Dami kang cash niyan. Nice. Diyos ko po.
Utak nilalagay sa tiyan, hindi sa ulo, ang alak.
Oo.
Utak nilalagay sa tiyan, hindi sa alak.
Binago na pala ngayon.
Taas mo yung belo ni Jenny. Yan. Taas mo.
Kuya, bakit ka naman pumasok?
Yan. Kala, gusto sumaklop sa belo ni Jenny.
Ano kuya, feeling bright ka?
Tama ba? Okay.
Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan.
Aha. Ano kayang laman ng kahon?
Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang.
Nako po. Mukhang alam ko na to ah.
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan.
Ano kaya ang laman ng kahon?
Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan.
Ayan na.
Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, naggaywang-gaywang.
Ilabas nyo na.
Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay.
Yon! <laughs> Congrats kuya, meron kang bagong manok na pula. <laughs> Uy, mahal yan. Dapat humingi ka pa ng sukli.
Ah, ang daming mga bebe naman ni Otlo. Naka-iPhone ka na.
Ang ganda ni Otlum ngayon ah. Oh, bakat pa. <laughs> Mabosohan ka naman dyan, Otlum. Grabe ka naman. Orange.
Ang pinakamalungkot na nangyari sa akin ngayon, pagpasok ng taon twenty twenty-three,
Mm-hmm.
ay ito.
Yan ba yung manok kanina?
Ang Jollibee Chicken Joy na walang gravy. Ang lungkot naman nun. Ba't naman ganon?
Lungkot talaga.
Jollibee, Petron, N L E X.
Baka nagtitipid. <laughs>
Walang gravy. Wala na ba talaga kasamang gravy?
Hindi na Chicken Joy yan eh.
Walang gravy. Ang lungkot. Chicken sad. Hindi Chicken Joy.
Ayan na, ayan na.
Ayan.
Ayan na.
Naka-play na ka?
Ah, okay.
Ah, di kasya ang bawang.
Ah, ayan kasi.
Hindi hawakan na ito. Eh. Video may hawakan yung hawakan. To, to, to. Dito, layo-layo mo konti.
Oo, oo, oo.
Oh, ano? Eng, eng. Patay, mali na yung hawakan, guys.
Sira agad.
Yan nyo naman. <laughs> Hindi na ba ano? Mali ang purpose niya. Ganito yan, guys. Yan. Turuan ko kayo, ha. Talaga is Miss Masher. Hindi ito talaga yung pigaan talaga yung practice niya, ha.
Mm-hmm.
Ganito yan. Ito. Ito niya yan. Yan, yung bawang. Sa lab, hindi siya sa loob. Sa labas siya ganyan.
Ah, ganun pala dapat. Now I know.
Igsoon mo duha? Ah, igsoon mo sila di ay. Ay, igsoon mo? Ah.
Grabe yung aso, no? Nakakaintindi.
Shout out sa mga umubos ng Grahams na biskwit doon sa mga supermarket, mga ina ninyo. Mga sugapa kayo.
<laughs> Skyflakes.
Ano kala nyo kayo lang yung may karapatan na gumawa ng mango float? Eto, dito kami napunta sa Skyflakes, mga ina ninyo. Magtitipid nga sana kami noong bagong taon eh. Tapos makikita namin sa supermarket, itong malaki na lang yung available.
Di mukha namang masarap.
Mga sugapa kasi, dapat isa lang binili, hindi lahat nila eh.
At least nahanapan nyo ng paraan, di ba? Sana kinuha mo na lang lahat, ate, no? Nagtira ka pa talaga. Shanghai is life. Uy, nagkita ng magkapatid. Si Whamcy at si Whamos.
Sino ka? Ako pa tinanong kung sino ako. Eh, pangalan ko to eh.
Sana may ano na sila, no? Pa-D N A. Dapat mga K M J S tong dalawa na to, eh. <laughs> Para silang pinagbiyak na luya, men. Oh?
Ano ba naman yan? Bakit parang ginagaya ko? Medyo nininervous na yung katawan ko.
Mm-hmm. Oy! Biglang nagkangipin si ate. Ganda, no? Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang subscribe ang aking channel para laging updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!